Hey, what's up guys? We are back again dito sa aking channel. So this time, bali may ginagawa tayong DIY na billiard table. Bali yung sukat nito is 5 feet by 9 feet. So I wanna share it to you yung naging alternative natin sa slate dahil nga po medyo pahirapan po yung pagbili or yung nagsusupply po ng slate for billiard table. So kadalasan pong makikita natin sa mga barangay or sa mga liblib na lugar is yung concrete po yung pinakasahig or yung pinaka this one, yung anong tawag nito. So I find an option or alternative para hindi po siya medyo mabigat dahil nga po since yung aming lugar is medyo bahain siya. So I was thinking na mas madali po yung paglipat. So you can easily dismantle yung mga parts nito. So madali lang pong i-hide. So bali, wanna share it to you yung naging option natin. So gumawa tayo ng alternative na slate made of concrete. Bali, yung naging problema natin dito guys is gumalaw po yung ating slab. Medyo curve po siya. So yung naging option natin is naglagay tayo ng filling para ma-align po yung ating yung pinaka-top. So I wanna share it to you. So kung sisilipin nyo po, medyo straight na po yan. Bali yung mga bukol-bukol po is ginagrind po natin. This one, and then saka natin lalagyan ng masilya or body filler. So kung napapansin nyo po, medyo light po yung kulay dito, and then this one is dark dahil yung hinalang yung gamit natin nga pala dito is this one. Wait lang po. Epoxy na LB, concrete epoxy na LB, or if I'm not mistaken, this is low viscosity ba? I'm not sure. Correct me if I'm wrong. Ayan, bali ENB po yan. Hinahalo ko po yan. Hinahalo po siya para titigas po. Then, since liquid po siya and then clear, yung una ko pong option is naghalo tayo ng semento. So, ito yung naging result. So, sobrang tibay niya po guys. Hindi po siya kayang lihain ng mano-mano. Parang mapupudpud po yung liha. Tapos hindi po siya mababawasan. So since medyo curvy po siya yung naging result nito. So yung ginawa ko po is pinatungan ko po ng body filler. So kung sisilipin natin yan guys, ayan, level na po yan. There are some curve or konting kumbaga uneven, pero kaya naman pong ma-manage using yung liha natin na 60 or basta 60 yung number nito para mas madali pong mabawasan yung mga bukol-bukol. So ayan, may kamuting kahoy or saan lang saging.
So again, disclaimer po, hindi po tayo expert na carpenter or mason or any related skill sa paggawa po ng billiard table. So ito po yung naging result sa ating imagination. Ayan. Bali, yung ginamit nating pang dingding dyan is mga use po na plywood na marine. Then, yung una ko pong plano is, syempre, ika-cover natin yan ng vinyl. And then, nag-purchase tayo ng kahoy since wala pong available na hardwood. So, gmelina yung gamit natin. And then, medyo hindi pa siya straight. So, most likely, maglalagay tayo ng piling or pangkalso just to arrive straight yung ating mga customized or alternative natin sa slate. So, if ever ma-accomplish natin yung ating ginawang DIY na billiard table, so possible we will accept order or made to order basis sa gustong magpagawa ng billiard table. And then I am hoping na sana may makita tayong supplier ng slate dito sa Mindanao or maybe sa Cebu or neighboring cities, should I say, para mas madali po yung pag-assemble. Dahil actually, madali naman po siyang gawin. All you have to do is isi-secure mo muna yung slate. Ito talaga yung pinaka basic na or main materials sa paggawa ng billiard table dahil nga po nakasalalay po yung satisfaction ng maglalaro if hindi po siya ganun ka-level. So para mas ma-arrive niyo po yung level ng lamesa, you need to secure anong tawag nito, a slate or yung marmol, which is sobrang ganda pong gamitin, no? Sobrang yun na nga po, magandang laruin pag level po yung lamesa. So this time, on process pa po yung paglilihan natin. Dito na tayo sa kabila. Then, para ma-detect natin na medyo curvy yung ating slate or alternative slate rather. So ginagamitan ko po siya ng aluminum, and then I make sure na matuwid or tuwid po yung ating aluminum or yung ating materials na pang level. So once matrace natin kung saan yung may mga bukol-bukol, i-grind natin yan and then saka natin susundan ng body peeler. So that's it guys. Update ko kayo sa susunod nating upload or susunod nating video regarding dito sa ating ginawang DIY na billiard table. So nga pala, na-purchase natin yan sa Shopee, and then some materials na rin sa Shopee rin natin na order. Yung mga bola, yung rubber or yung bandahanan, and then yung billiard cloth as well, and then yung bulsa or yung pocket nitong ating billiard table. So that's it guys. Sana may nakuha kayong konting idea related dito sa ating ginawang DIY na billiard table. So again, ito po si PONGZwork. Bye bye for now.